Hello, hello! Magandang araw! Yes, excited na naman ang aming little girl kasi pupunta kami ng swimming pool. At yes, pupunta na naman kami sa Gold Coast kasama si biyenan at pinsan ni Kendall. At imi-meet din namin ang sister ni Mister. So, talagang itong aking little girl ay todo excited na talaga ito siya. At yan, yung bago niyang laruan na ibinigay sa kanyang pinsan. Yes, sabi niya, is a smiley face. Yan, tuwang-tuwa talaga siya. Ay, iwan ko na lang talaga yung saya at tuwa ng aking little girl. Hello, Kendall. Where's the bird?
Baby bird.
Oh, Baby bird.
Bird.
At yehe, nandito na nga kami sa SEAWORLD Resort. Yan. So, it's around 45 to 1 hour. Yes. So, excited na talaga ang magpipinsan. Yes, we are here na talaga. And syempre, tuwang-tuwa yan dalawa at excited as palagi kasi paborito nila talaga ang swimming pool tsaka yung beach. Yes. So, ang laki talaga ng SEAWORLD Resort. Talagang ako din ay namangha at sobrang saya at nakangiti talaga palagi. Kasi iba talaga ang nabibigay ng ganitong mga okasyon, lalo na pag magsiswimming kami. Kasi ang ganda ng panahon, lalo na dito ngayon, summer na summer. So, don't worry guys, kasi may protection talaga tayo palagi na sunscreen. Yes, so all good. At then ang ganda ng kanilang mga landscaping. Talagang sobrang ganda. Yes, talagang itong dalawa with holding hands pa talaga while walking. Yes, talagang go lang tayo ng go.
Kendall is having a Pringles. Pringles? Share with the guys. Hello! <laughs> Kumakain siya ng Pringles, guys. Yummy, yummy. Can mommy have some? Mama? Yummy Pringles. I like it, this one. So, hindi siya maraming tao. So, okay lang, guys. And then, sila biyenan nagpunta ng bathroom kasi magbibihis. And then, kami lang ni Kendall dito. So, it's all good. You like it? Yum, yum.
Pagkatapos magbihis itong magpipinsan ay aba, aba, swimming na kaagad with all the tuwang-tuwa talaga ay muntik na tayong mabakil yan, guys. Pero okay lang yan. Go lang tayo ng go. Pero itong aking little girl talaga, talagang very determined na talaga siyang mag-swimming. Yes. And happy na happy together with Nani. Yan, kasama namin si biyenan at pinsan ni Kendall. Yes, good job, AB. Talagang itong dalawa walang katapusan talagang laro at tuwa. Yes, so itong pinsan niya marunong na talagang lumangoy. And then ang aking little girl ay talagang very, very good na sa kanyang swimming. Yes. Yes, so all good talaga sila dito. At enjoy na enjoy talaga si biyenan sa kanyang mga apo. Yes, with all the laughter and everything. Yes. Pero go lang tayo ng go. Yan, so makikita nyo na medyo mainit pero okay na yan, guys, kasi around 3 o'clock. So hindi na yan makaka-sunblock. Yes. And all good na tayo. Pero protection pa rin palagi. Maglagay tayo talaga ng sunblock lalo na pag nagsiswimming tayo sa labas or pumupunta tayo sa beach. Yes, yes, yes. Yan, talagang itong aking little girl, tuwang-tuwa talaga siya. Yan. So, hindi talaga yan, paminsan-minsan lang talaga nakasama niya yung lola niya. Kasi si mister, hindi siya nakasama kasi may work. So, silang dalawa at yung pinsan niya ang kasama niyang mag-swimming. So, si mami, ako yung mga nag-vlog-vlog at saka nag-video-video. Alam niyo naman, guys. Yes. So, go lang ng go. Ay, napaka-cute ng maglola. Yes, ang aking little girl. Aba, aba. Talagang excited na talaga siya. "Mommy, I'm gonna swim." Sabi niya, "Mommy, I'm gonna swim. I'm gonna kick my legs." Yes, darling. Yes. Alam na alam na talaga niya na magsiswimming talaga kami. Yes. At excited talaga siya kasi kasama namin ang kanyang lola at ang kanyang pinsan na si Evie. Yes. Talagang lahat ng mga tao dito, lalo na for kids, family or friends and everything, all good talaga. Talagang ang ganda dito mag-swimming. And then, ang sasarap ng kanilang mga food. Mamaya, magkakain tayo at papakita ko sa inyo ang kanilang mga food. Yes. Ay, walang katapusan talaga ito sila with all the jumping and laughing and everything. Ala, basta go lang ng go, mga kiddos. Yan. Talagang maaasahan mo talaga itong pinsan ni Kendall kasi marunong lumangoy. And itong swimming pool nila, guys, all good yan kasi Tatlo or apat ang lifeguard. Aba-aba. And then, okay lang yan ang aking little girl. Yan, kasi may life vest yan. So, go lang tayo ng go. Hala, swimming ng swimming, todo laro at tawanan. Yeah, pero itong aking little girl, hindi talaga na ay, iwan ko na lang guys kung ano yung sasabihin ko. Basta go lang tayo ng go. Ay, walang katapusan talaga siya. Hindi siya napapagod mag-swimming ang aking little girl. Pero go lang ng go, darling.
Ay, sobrang ganda, my God. So, punta na ako sa pool kasi maliligo na ako, guys. Yes. It's time to meet the swim, swim.
Pagkatapos namin doon sa pool ay dito na naman kami sa spa kasama si biyenan at pinsan ni Kendall. Talagang ang ganda dito sa spa nila. And then ang ganda ng mga bubbles na yan kasi nakakamassage sa buong katawan. Aba-aba, talagang nag-enjoy talaga kaming lahat. At itong aking little girl, sabi niya, bubbles, bubbles, yes. Talagang sobrang tuwa at saya talaga siya. Pero si biyenan at ang pinsan ni Kendall ay nag-i-enjoy lang sa spa. Talagang the best talaga for family summer mga ganap talaga. Ewan ko na lang, basta go lang ng go. Kasi nakakasaya talaga at nakaka-relax at sobrang the best talaga na mga ganap, lalo na sa mga ganitong bagay. Ang mga swimming pool, ababa, ang lawak na ng explanation ko. Pero okay lang yan guys. Talagang go lang tayo ng go at mag-enjoy tayo sa buhay. And remember, huwag kalimutang maging healthy. Yes, go lang ng go. At yan na talaga, ay itong aking little girl, hindi talaga siya napapagod sa kanyang swimming. Yes, swimming with Nanny.
Yes! Talagang para itong turtle or dolphin, naiwan ko na lang itong aking little girl. Pero nag-enjoy talaga sila, lalo na itong aking biyenan at pinsan ni Kendall. Talagang, ay, napaka-cute talaga yan. So, paminsan-minsan kami lang. Kasi si Mister, pag weekend, may work ang aking mister. So, kami lang. So, minsan din, kasama siya. Pero, kasama man mahindi, basta kami pamilya masaya, ay all good tayo dyan. Go lang ng go. Yes. Talagang itong aking little girl ay lahat na lang ay nag-enjoy talaga siya. Mommy, bubbles, bubbles. Gusto niyang kunin at talagang kick ng kick talaga siya. Sabi niya, "I'm gonna kick my legs, Mommy, and turning around all the way around." My God. Tingnan niyo, tuwang-tuwa talaga siya. Talagang itong swimming pool, the best talaga sa mga kids. Pagkatapos namin dun sa swimming pool, ay dito na naman ang aking little girl sa mga water park nila. Aba-aba, meron pa pala silang SpongeBob SquarePants. Hala, todo takbo at todo saya talaga itong aking little girl. Walang katapusang, oh my God, bakal tayo pero okay lang yan, guys. Go lang ng go. Ay, talagang takbo, darling, takbo. Talagang enjoy na enjoy talaga siya.
At pagkatapos doon sa mga SpongeBob SquarePants, aba-aba, dito na naman siya sa mga slide, ang aking little girl. Tsaka yung pinsan niya, aba-aba, itong aking little girl. Hindi na siya takot. Lahat ng mga slide, ay slide talaga siya. Yes, with all the confidence. Talagang strong talaga ang aking little girl. Talagang go lang ng go, darling, and all good. Talagang lahat ng mga kiddos dito, lalo na ang mga adult at parenthood, ay sobrang saya at nag-enjoy talaga dito sa SEAWORLD Resort Swimming Pool. Yes, so go lang ng go, darling. And remember, be careful. Kasi alam na alam ng aking little girl, yan talaga yung sinasabi ko, be careful. But okay lang yan, guys. Magiging matatag sila kasi sasabihin mo sa kanila, "Good job, darling. Very strong." Yes. So, enjoy lang ng enjoy, darling.
Cheers, ma'am. Thank you, ma'am. Cheers. Cheers, darling. Cheers. Cheers, Ibi. Cheers. Yay!
At gutom na ang mga person, kaya kainan na. Yan, ang sarap ng kanilang mga burger tsaka fries at nuggets at iba pang mga food. Talagang the best talaga. Yes, kasi after mag-swimming, talagang gugutumin ka talaga, guys. Yan, so go lang ng go. At itong aking little girl at kanyang pinsan ay gutom na gutom na talaga sila. Yan, so itong aking little girl, todo daldal habang kumakain. Talagang gutom na talaga siya. Pero okay lang yan, darling. Mag-enjoy ka lang dyan at drink as long as you can. At then, oh my God, bakil na naman tayo, guys. Pero okay lang yan. Yes, kainan na. Yan. So, syempre ako, kakain din kasi gutom na din ako. My goodness. So, go lang tayo ng go, guys. At walang katapusang kainan to. Hanggang mabusog tayo. Yes, kailangan talaga tayong kumain para mag-swimming ulit. Yes. So, go lang ng go at the best talaga. Ang sarap, sabi ni biyenan. Ang sarap ng kanilang burger. Yes. At itong mga kiddo, sarap na sarap din sa kanilang chicken nuggets. Yes. So, ang sarap dito, lalo na yung mga drinks, and then it's a perfect family or weekend holiday. Yan. Kasama ang iyong pamilya at lalo na mag-swimming. Yes, the best talaga. All good na all good tayo, guys. Yan. Pero pag nag-swimming talaga tayo, huwag kalimutan kumain. Yes. Para go lang tayo ng go at mag-enjoy at be happy. Yes, go lang ng go.
At syempre, itong aking darling daughter, aba-aba, ang sarap na sarap talaga siya sa fries. Yes. Sabi niya, it's very delicious, yummy. And this one, a carrots? Wow, a carrots? <laughs> Sabi niya, no, no, no. Sabi niya, no, no, no. Kasi ayaw niyang kumain ng carrots. Pero enjoy na enjoy talaga ang magpipinsan sa kanilang pagkain. Lalo na kami ni biyenan ay enjoy na enjoy at busog na busog kaming lahat. Talagang the best talaga ang araw na to. At syempre, kasama namin ang sister ni Mr. mamaya at ang kanyang pinsan ni Kendall na si Avi. Yes, so all good tayo dyan at enjoy na enjoy na naman sila sa swimming. Pagkatapos kumain ay swimming na naman ulit.
Dito kami sa parang slide, guys, ng mga kiddos. Yan, nandun yung dalawa. Si Ibi tsaka si Kendall. <laughs> Yeah, it was a beautiful day. Yeah, very beautiful day. Wow! Very nice! Good job!
Good job, darling! Yay!
At full charge na naman ang aking little girl. At balik na naman siya ulit dito sa water park. Talagang enjoy na enjoy talaga siya sa kang SpongeBob SquarePants. Yes, talagang ay walang katapusang takbo at tuwa at laro sa mga water. Pero go lang ng go, darling. As long as you're happy, mommy is happy also. Habang busy ang dalawang pinsan ni Kendall sa kanilang mga laro, ay itong aking little girl ay wala talagang katapusan sa water park. Talagang ini-enjoy niya ang SpongeBob. Sabi niya, ang daming mga waterfalls, mommy. May paturo-turo pa talaga ang aking little girl. Ay talagang napaka-cute. And then, hello SpongeBob! Yan, the best talaga itong attraction dito sa SEAWORLD Resort. Oh my God. Ay, basta go lang tayo ng go, guys, at enjoy. Yes, talagang nag-enjoy kami lahat. Lalo na ako na nakikita ko ang aking little girl na enjoy at happy na happy talaga siya pag pumupunta kami sa swimming pool. And say hello to Dora. Dora, Dora the Explorer. Yes, sabi ng aking little girl, high five. Yes. Ay, gusto pa talaga niyang umakyat. Sabi ko, no, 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 don't climb in there, darling. My God, yung mga English natin. Pero okay lang yan, guys. Go lang ng go. Talagang namangha ang aking little girl sa Dora kasi ang laki ni Dora. Yes, darling, give Dora a high five. Good job! Yay!
At sa wakas, tapos na din mag-swimming ang lahat. Pero itong aming little girl, hindi yan uuwi pag walang ice cream. Talagang itong mga kiddos, lalo na yung mga pinsan ni Kendall, the best talaga sa kanila ang ice cream pagkatapos mag-swimming. Yes, so go lang ng go, darling. And then sarap na sarap talaga siya sa cornetto. Yes, the best talaga yan, darling. So, thank you, Nani. Good job, darling. At bago pa kami umuwi, ay naabutan namin ang napakaganda at beautiful na sunset. Yes, sobrang ganda talaga. My goodness, Gold Coast the best. Yes, talagang sabi namin namangha talaga kami at ang ganda ng view. Very scenic, yes. Pero itong magpipinsan ay walang katapusan talaga sa kanilang mga laro at kulitan. Yes. Basta enjoy ang mga kiddos, enjoy din ang mga adult. Yes. So, hello! Hello, Gold Coast! Yan talaga, ang ganda talaga dito sa Gold Coast. Yes, lalo na sa mga water activities ay the best talaga. And it's all good for the kids, lalo na kasi dito sa Australia, mahilig talaga sila sa mga swimming, either sa beach or swimming pool. Talagang sobrang nag-enjoy kaming lahat at ang ganda talaga ng araw para mag-celebrate kasama ang buong pamilya. Basta happy tayo at stay healthy. Yan, all be good. Yay! And that's it. Thank you for watching.